Good morning mga boss, kamusta po kayo dyan? Samahan niyo po ako. Magbababad tayo dito sa Amater Spring Resort located at Tanawan, Malinao, Albay mga boss. Okay, so kasama natin yung ating mga chikiting mga boss. The same time, mamaya babalikan natin yung ating pagkain at niluluto pa ni Ate J. Shoutout sa iyo, Ate J. Thank you so much po. Bali, bakasyon mga boss. So staycation muna tayo dito sa ating mother house mga boss. Okay, sa Tagoytoy, Malinao, Albay mga boss. So tara mga boss, silipin natin. Let's go! Morning mga boss. Bali, nandito tayo ngayon sa Bicol Province mga boss. Staycation muna tayo dito ng ilang araw. Gawa ng bakasyon naman mga boss, okay? So bali, nandito tayo ngayon mga boss sa Amater Spring Resort, located at Barangay Tanawan, Malinao, Albay mga boss, okay? So bali, ito yung mga rules and regulation nila dito sa resort mga boss. Okay? Yan. So ito yung pinakang area mga boss. Napakalinaw ng mga boss, napakalinis ng resort na to mga boss. Natural spring to mga boss, okay? So bali, continuous flowing yung tubig dito mga boss. Bukal yung tubig dito mga boss, okay? Nanggagaling po doon mga boss yung pinakang bukal. So siya yung nagsusupply ng tubig dito sa resort mga boss. So continuous flowing siya papunta doon sa labas mga boss. Papunta ng irrigation na yan mga boss, okay? Yan. So napakalinis, continuous flow yung tubig mga boss. So time check mga boss, sa 7:30 in the morning mga boss. So wala pa masyadong guest, okay? Meron ditong iba't ibang klase ng cottage mga boss. Iba-iba rin yung price mga boss. Depende sa mga guest mga boss, kung ilang tao sila mga boss. Meron ditong recreation hall din mga boss doon sa may bandang taas. Ayun mga boss, okay? So kung merong conference, pwede rin doon sa taas mga boss. So yung opening nito mga boss, 6 AM to 5 PM lang mga boss, okay? So wala silang overnight stay mga boss. So ito pang malakihan din to mga boss. Kung marami kayong pamilya, malaki yung pamilya mga boss, so pwede rin to mga boss, okay? So meron ding mga small cottages mga boss sa mga barkadahan. Ayan. So meron na rin kasama to mga boss ng mga ihaw-ihawan mga boss. So dala na lang kayo ng pang-ihaw tsaka yung uling mga boss, okay? Ayan. So meron na ring supply ng tubig, okay? Ayan.
Meron ding CR, malinis. Ayan. So yun mga boss, ito yung open area mga boss nila. Bali pwede kayo dito magtayo ng tent mga boss. The same time, playground ng mga chikiting mga boss. Ayan. Maganda yung lugar na to mga boss, tahimik. So maraming puno. Ayan, bali paanan to ng Mount Malinao mga boss. Kaya malamig yung lugar mga boss, preskong presko.